Hey, alright, what's up mga kalaptop and welcome back ulit dito sa aking YouTube channel. So kung bago ka lang is i-subscribe na to and click the tiny bell para palagi ka updated sa susunod nating i-upload. So for today's video mga kalaptop is mag ano tayo, mag-siphon tayo kay ano, kay Sarah the flowerhorn at saka sa mga danios, no. Kasi may ano na, may dumi na sila and kailangan talaga na malinis yung um, yung aquarium ni Sarah para yung mga nailabas niya na mga chemicals, ganun. So, sa pagkain naman yun. So, yun, makuha natin at lagyan natin ng panibagong tubig mga kalaptop and tsaka yung asin para ano ma tawag dun. May role kasi yung asin mga kalaptop sa ano, sa aquarium o sa tubig ng mga isda. So, i-explain ko na lang yun mamaya mga kalaptop, no. So, let's go na mga kalaptop and mag-siphon na tayo. Tara! So, ayun mga kalaptop, mag-ano na tayo, mag-siphon. So, ito pala yung siphon mga kalaptop na. So, nakita nyo naman ito mga kalaptop sa nag-unboxing tayo. So, makikita nyo dyan sa mga videos ko mga kalaptop. So, ngayon mga kalaptop, ipakita ko sa inyo si Sarah. Ayan, nandito siya guys. Ayan. Ayan, nakikita nyo yung mga dumi. Ayan, mga dumi niya yan. So, kailangan natin yan linisan mga kalaptop para, ano lang, para bago. <laughs> Bago tingnan, no? At saka, kita nyo yung tubig. Yan, nasa konti na lang. So, kailangan natin lagyan ng panibago. Siguro mga thirty percent na yung kukunin natin na tubig. At saka sa danyo. Wala naman masyadong dumi yung danyo mga kalaptop, pero kailangan lang natin silang siphonin. At para malagyan natin ng panibagong tubig. So, let's go. So, ayun mga kalaptop, no? So, natapos na pala tayong mag-siphon at saka maglagay ng panibagong tubig guys. So, ayan, nalagyan na natin yan ng tubig mga kalaptop at saka dito din sa ating flowerhorn. Kita nyo yan. Yan, linis na. Sobrang linis na yung ano niya, yung sa ilalim niya, no. So, ito si Sarah guys.
Yan. <clears throat> Medyo na okay na yung kulay niya mga kalaptop kasi binilhan na talaga natin siya ng kanyang pagkain, no. So, iwan ko lang mga kalaptop kung nakikita nyo ba yung difference niya nung nag-vlog ako sa kanya tsaka ngayon, no. So, ayan na siya mga kalaptop, and sana makarecover na kaagad si Sarah para maganda na din siyang tingnan. So, ngayon mga kalaptop is natapos na naman tayo maglagay ng panibagong tubig sa ating aquarium. Siyempre, maglagay tayo ng asin guys. Ito, asin. Rock salt to mga kalaptop ha. So, lagay natin dito muna sa danyo natin guys. Ayan, ganyan lang ako maglagay ng asin mga kalaptop. Yan. Para din to sa kanila mga kalaptop, para yung, uh, yung nalagay natin na panibagong tubig sa ating isda is mawala yung mga bacteria, yung mga bad bacteria, no? Kasi yun yung nakapag paano sa kanila, ma, parang mahi, maging mahina, no? So ito, and good pa din to sa kanila mga kalaptop kasi ma-enhance yung parang kulay ba yun, at saka parang ma-energize din sila mga kalaptop. Yan yung purpose ng asin. Kasi yun din yung naobserbahan ko sa kanila mga kalaptop. Basta maglagay ako ng asin. So comment naman dyan mga kalaptop, no, kung ano, ano ba yung nilalagay nyo pagkatapos nyo linisan yung aquarium nyo. So ayan na sila mga kalaptop, sobrang linis na tingnan. Pero mas ayos talaga ito mga kalaptop pag may aerator na si Sarah, no. So abangan nyo yan mga kalaptop, baka kasi may magbigay. Oh my goodness. Uh, yung parang aerator, yung filtration mga kalaptop. At saka sa danyo mga kalaptop, mas ano, um, maganda din tingnan pag may aerator. So yun mga kalaptop, natapos na natin silang um, tapos na din natin silang linisan mga kalaptop, no. So sobrang ganda na tingnan mga kalaptop. And yung tubig pala ni Sarah, ganyan lang. Ganyan lang kadami. So pati yung danyo. So yun mga kalaptop, yun lang naman. <laughs> Let's go. So ayun mga kalaptop, salamat pala sa panonood mga kalaptop, no. And sana may natutunan kayo mga kalaptop kasi ngayong <laughs> video natin. So hinihingal ako mga kalaptop kasi Ayun. So, okay na ako mga laptop kasi nalinisan na natin yung mga aquarium natin dyan. So, yung kulang lang talaga dyan is mga kalaptop para mas maganda tingnan is yung oxygen natin or yung filtration natin sa ating mga isda. So, yun lang siguro mga kalaptop, and sana may mag-comment dyan kung may alaga ka din na isda. Paki-comment naman dyan sa baba para malaman ko, no. At tsaka shoutout na din sa lahat kahit na walang magpa- nagpa-shoutout sa akin. <laughs> So, yun lang siguro mga laptop. Salamat sa panonood and huwag mong kalimutan mag-subscribe and i-click yung tiny bell para palagi ka na updated sa susunod na i-upload. So, yun lang siguro mga laptop and see you in the next vlog. Bye! Peace out!